Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos sa malaglag sa West Finals, si Anthony Edwards ay inulan ng kantsaw at batikos mula sa mga fans. Binalikan din nga ng madami ang kanyang mga pahayag kung saan gumagawa siya ng mga prediksyon. At ito nga ang nangyayari kapag gumawa ka ng prediction. It's either maging Nostradamus ka na tila ba nakikita mo na ang kinabukasan o kaya naman kakainin mo lang nga ang lahat ng mga sinabi mo. At isang bagay nga sa pag-trash talk, kung marunong ka bumato, dapat ay marunong ka din na sumalo. Ngayon ay binabalikan nga ng mga Mavs fans ang sinabi niya na sigurado ng may Game 6. Sinabihan niya nga si Micah Parsons ng Dallas Cowboys na dadalhan niya ito ng sapatos sa Game 6 sa Dallas. Ayon nga sa mga fans ng Mavs ay hihintayin pa din nila ang pagbabalik ni Anthony Edwards dito. Habang mga fans naman ng Phoenix Suns ay bumabawi din nga kay Edwards. Dahil matapos nga natambakan ni Luka at ng Mavs ang Suns noong Game 7, si Edwards nga ay nagpost sa Instagram story niya na sinabi na nakakahiya umano ang pinapakita ng Suns. Fast forward after a couple of years, kung ang Suns nga ay natambakan ng 30 points sa first half, ang Timberwolves naman ay tinambakan din ng 29 points sa first half ng Game 5. Ayon nga sa mga fans ng Suns ay at least umabot daw sila ng Game 7 sa Mavs. Subalit tinatawanan lang nga ito ng ibang mga fans ang dalawang fanbase na ito dahil tila ba naghahamunan nga daw ito kung sino ang mas magaling na talunan at anak ni Luka. So ayun nga po mga kaibigan, nang tanungin nga noon si Kevin Durant kung ano ba ang masasabi niya na tinatrash talk siya ni Anthony Edwards, ayon kay KD ay okay lang ito. Pwede niya nga daw itong gawin dahil tinalo sila nito. At ngayon naman ay kailangan nga ni Edwards saluhin ang lahat ng mga salita niya na binabalik sa kanya ngayon ng mga fans ng Suns, Nuggets at ng Dallas Mavericks. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Paul George. Sa ngayon nga ay inaasahan ang pagpasok ni PG-13 sa free agency matapos sa hindi siya bigyan ng Clippers ng kanyang hinihingi na max contract. Ang duo nila ni Kawhi Leonard ay expected na magdala ng unang championship sa Clippers franchise. Ganun pa man, for some reason, mapa-injuries man yan o kaya naman on-court play, hindi nga sila naging successful dito despite having a loaded roster sa mga nakaraang season. Kaya naman ang para nga sa nakakaraming fans ay mukhang kailangan na daw ni Paul George na mag-move on kung nais niya pa na magkampiyon at maghanap ng panibagong team na pwedeng maging fit sa kanya. Una sa listahan dyan ay ang Philadelphia 76ers. Pwede nga silang bumuo ng Big 3 ni Maxey at ni Embiid at gumawa ng malalim na playoff run sa mas mahina na Eastern Conference. At talagang hahabulin din nga siya ng Philadelphia 76ers ngayong free agency. Andyan din ang Indiana Pacers kung saan mukhang siya nga ang missing piece ng team na ito upang maging isang legit na championship contender at kayanin na makipagsabayan sa mga healthy team ng Boston Celtics, Milwaukee Bucks at New York Knicks na team. Habang ayon naman sa former NBA player Kenyon Martin ay pwede niyang subukan ang Lakers kung ayaw niya nga daw na umalis ng LA. Mas fit nga daw siya kay Anthony Davis at sa aging LeBron James. Sa palagay niyo ba ay saan team babagay si Paul George?